So guys, ayan, dito tayo ngayon sa Grand Hyatt, no? Malapit nito sa Grand Hyatt. Ayan, so yan po yung Grand Hyatt, guys. Makikita nyo yung Grand Hyatt. Ayan. So ito naman, pag diniretso mo to, yun na yung parang bagong bridge dyan patawid ng Mandaluyong. Ayan. So ito na yung Grand Hyatt. Daanan natin. Ayan. So pwede tayo mag-explore sa, tawag nito, mag-explore sa Uptown. Uptown Mall. Dito rin pala yung Mitsukoshi. Ayan, yung Japanese na mall. One. One Uptown. So, lakas ng hangin ngayon. So, ayan, yan po yung Grand Hyatt. So, doon na side, tatawid tayo para doon tayo sa Uptown Mall. Ayan. Ito, Mitsukoshi. Ayan. Actually, hindi pa ako nakapasok dun eh. Ayan. So, ito naman yung area na to, guys. Ayan. Ito yung development na ano, Federal Land. Federal Land siya, Metro Bank. Ayan. So, makikita niyo dyan. Ayan.
Yan po lahat. Residential project po yan ng Federal Land. Federal Land is ano ng Metrobank. Ayan, kaya kung makikita nyo, yung Grand Hyatt, meron siyang logo dun sa pinakataas niya ng Metrobank kasi ano siya ng Metrobank. So, tatawid tayo sa Uptown. Ito naman yung Uptown is ano to, Mega World. Yan po. So, napakalakas ng hangin ngayon. Sarap pag gala-gala dito. Kung napapansin nyo, ang dami mga vloggers dito, mga foreign vloggers na talaga namang napapabilib dito sa BGC. Ayan, sobrang mahangin siya. Sarap. Ayan, so ito na yung Uptown Mall. Ayan, ayan yung Uptown Mall. Ayan, so parati na lang tayo nakapasok dyan. Oo. Kasi yung mall naman parang hindi na rin siya talaga ganun ka-tempting para pasukin kasi kahit saan ka lang ngayon may mall sa Pilipinas, di ba? So lahat pagpasok mo sa mall, ando na rin lahat. Ando na talaga lahat. Pwede pa tayo sa kabila. Dito na tayo dumaan. Diba? Haba ng pila dito sa Wildflower Cafe. Tignan nyo naman, oh. Kasi ano na ngayon eh. Lunch time na guys. So ang haba ng pila. Hindi naman dito ganun ka-organize. Pati yung mga bikes, merong ano, merong pagtalian, may pag-iwanan. Hindi ka matatakot na mawawala.
Ito maganda yung building na to. Dahil classic siya. Pero yung building niya talaga sa taas is modern. Kaya tinawag classic, oh. Yan. Pero yung sa taas na, medyo ano na, modern na. Ah, ito yung Landers. Oh, yun. Hindi pa rin ako nakapasok dito. So, dito pala sa baba, ito yung Landers. Free valet parking for Landers customer. Ah, ito nga. Uptown Palazzo. Ah, dito pala lumipat yung ano, yung MC Home Depot, yung mga tenants ng MC Home Depot, nandito lumipat sa Uptown Palazzo. Ayun. Dito pala, oh. Uptown Palazzo. So, yun. So, malaki pala siguro to kasi yung MC Home Depot nag close na. So, yan pala dyan lumipat. So, check ko dyan kung meron akong mga... Pero kasi, meron akong supplier doon na nagsabi sa akin na sila, hindi sila lumipat dito. So, hindi pala lahat doon ng mga tenants ng MC Home Depot is lumipat dito. So, siguro yung mga gusto lang. Baka dito mas mahal yung rental compare doon sa MC Home Depot. So, di ba? Pero iikutin natin yan. Masarap, may upuan pa dito. Ayan. So, iisipin mo ba na sa Pilipinas kapag ito kaganda, guys? Diba? Hindi mo grabe yung ano ni Kuya. Kusina ni Kuya, mukhang nagmamadali. Eh, hindi pa naka-red light pa. Pwede siya lumipad. And meron dito. So, naghahanap tayo ng makainan, guys. Doon sa area na yun. Makita ko sa inyo yung areas na doon na marami kumakain. Okay? So, yan.